Okay mga boss, uh, welcome back. At nag-junk shop ako kanina gawa ng yung may-ari ng junk shop ay may pinagawa sa aking electric fan. So naghahanap ako ng one ten na transformer. Tamang-tama ito nakita ko. Meron doon dalawa, dalawa actually dalawa to. Meron dong ano, uh, automatic voltage regulator na Akari. Yun sana ang uh, bibilhin ko. Kaya lang habang kinakalas ko yun, nakita ko meron naman ako ditong A V R na. Andito po yung A V R ko na ba, gumagana na yan. Na ba, sabi ko meron naman akong A V R na. Yung one ten lang talaga ang kailangan ko. So tamang-tama akala ko uh, sira or ano, uh, uh, power supply lang na maliit or ano. So nakalagay dito input niya ay two twenty volts A C, one ten volts A C, sixty hertz, two fifty watts yung ano niya. Ito mukhang sira tong ano, ewan kung bakit nakadikit. Tsaka wasak yung ano niya, switch niya. Binuksan ko na to kasi tiningnan ko doon sa junk shop kung may laman pa. Kasi pinakamaganda doon sa junk shop gawa ng kakilala ko yung may-ari. Kaya nakakaano tayo, nakakapili tayo ng ano. So ang tornilyo nito ay andon. Ito po yung pinaka ano niya. Tuyo naman siya. Tuyo na siya. Ang nakalagay dito ay tingnan mo may twelve volts oh. zero twelve, one hundred, tapos one ten. Kung titingnan nyo, mismong ano to, uh, yung design ng one ten niya ay hindi siya nakatap dito. Kumbaga, uh, tawag dito, nakahiwalay siya. Dito naman sa input niya, nakalagay naman dyan, no, uh, two twenty, two twenty, tapos ito naman meron siyang uh, one ninety, tapos two fifty volts. Ayan, no. So magandang klase din tong ano kasi pure talaga siya na pure talaga siya na transformer. Ang gagawin ko lang dito ay kakalasin ko siya tapos huhugasan. Ngayon, i-check ko muna kung ano, kung gumagana siya. Gamit tayo ng tester. Wala pala tong stand, yung tester natin. Ay, ayan. Check muna natin yung ano, primary kung meron. So wala siya mga boss, gawa ng sira tong switch. Ngayon, check natin tong ano kung saan to galing. Saan ba to papunta? Ito. Wala. Ito meron. So check natin dito yung fuse. Itong dalawa kung okay yung fuse. Mukhang sira yung fuse mga boss ah. O nag-loose lang yan. Tingnan natin. Yung switch kasi matic sira na yung switch. Ay, pumutok yung fuse. Ayan oh. Yari, mukhang delikado pa to. Pumutok yung fuse. Ilang ampere ba tong fuse niya?
Walang nakalagay. Ayun, two ampere lang yung fuse nyo. Ayan pala. Ngayon, check natin yung pinaka-transformer kung okay siya. So, meron naman siya. Yung pinaka-output niya, meron din naman. Ayan, may pansin nyo sa test. Ngayon, check natin kung may continuity yan dito. Ah, meron. Ibig sabihin, ano, isang ano lang talaga sila, isang coil lang. Ngayon, ang gagawin natin, yung switch, sira na ata tong switch mga boss. Check nga natin kung gumagana yung ito sa ilaw kasi. So, sira din yung ano, sira din yung switch niya. Ang mangyari dito ay ano, ah, lilinisan ko muna o kaya i-check lang muna natin. I-direkta na lang muna natin yung ano, itong pinaka-supply niya. Kasi papalitan naman natin to ng switch. Yan. Ay. Tanggal. Kuha tayo ng panghinang. Hinangin natin. Ayan. Okay. Tapos sa fuse naman, meron naman ako dito ng ano, meron pa ata ako dito ng five ampere na fuse. Tingnan nga natin. Meron tayo dito, oh, ito four ampere nga lang. History natin to. Tumabo na pala. Ayan. So ayan, okay na. So palit natin dito. Tapos kabit natin. Tapos check na natin to kung meron ng palo. Meron na. Ngayon, para sigurado, gagamitan ko pa rin siya ng test bulb. Nasaan na ba yung test bulb ko dito? Ayun. Para sigurado mga boss, iti-test bulb ko.
Yan. Bago ko siya malinisan. Okay. Test bulb tayo. Yan. So, saksak na natin. Sana hindi pumutok yung ano. Ay, mukhang sira to mga boss. Ayan o, shorted siya. Malamang sa malamang ay uh, tawag dito, may problema pa to. So, troubleshoot ko muna. Mga boss, uh, troubleshoot ko siya. Something may mali talaga kasi kung napansin mo, dito siya nakalagay yung dalawang wire kanina. two hundred at saka uh, two hundred to twenty. Ang nakalagay kasi dito, one ninety, two hundred, two twenty, tapos two fifty. Sabi ko parang may mali, di ba pagkabit natin ng test valve, may mali. Siguro yung gumawa nito, hindi alam kung saan itatap o ni-rewiring ata, hindi ko lang alam kung paano. Kaya ang ginawa natin, nilagay natin yung isa sa zero. Ayan, zero. Yung ano yan na, yung cord dumaan ng ano, yan, tapos ano, papunta sa two twenty. Ngayon, subukan na natin mga boss. Susukatan natin ng output dito sa one ten kung tama na yung masusukat natin. Okay, lagay natin sa ano yung tester. Tapos, medyo ano lang ano nito eh, yung zero dito eh, may tama na ata ang ano nito kasi hayaan na natin yan. So, power on na natin. Tingnan nyo yung bulb, hindi na iilaw. O, hindi na umilaw yung bulb. Pag tinister mo dito, zero, balik rin natin, zero, one ten. Ayan, one hundred seven, one hundred eight volts, yan. Nai-reading natin. Itong one hundred ninety-eight, yan, ninety-eight, ninety-seven volts. Tapos ito, twelve, nasa, teka lang madumi, eleven. So, dito naman sa ano, sukat natin dito sa taas. So, zero muna, lagay natin sa zero yung common. Itong two fifty. Ayan, two forty-five, two forty-six volts, two twenty, yan. two seventeen, two hundred, one ninety-eight, one ninety-seven, one ninety, one eighty-seven. So, pwede na. Pwede na to mga boss. Good na to. Ang magiging labas niyan dito pag sinukat natin, ayan, di ba, one ten. So, sukatan natin. So, one oh four, ayan o. one hundred seven, one hundred eight, one hundred seven volts.
Kasi dito sa ano, reading naman ng tester natin dito sa two twenty ay two eighteen, two nineteen yan, oh. Yung kuryente ko dito. Okay, swap lang to mga boss. So paano ba ang gagawin dito? Ah, kakalasin ko muna siya, tapos rewiring. Dinuhugasan ko muna yung kaha niya para maayos. Baka palitan ko din yung wire ng ano, ng iba. Yung matibay-tibay. Pero makapal din ata ito eh. Kung makapal to, yan na yun. Okay. Mga boss, so ayan, nalinis na natin yung loob ng ano, ating pang one ten na transformer. Try na natin uli. Dan muli natin sa test bulb para makasure tayo. Nagkabit na rin tayo ng switch. Ito yung dati niyang switch. So wasak na. Ayun, may power na. Ngayon, kunin natin yung tester. Set natin sa D C. Ah, A D C, A C. Alternating current. Ano ba yan? <laughs> Umagang umaga, mali-mali tayo. Yan. Ano ba to? Naka ano? Ba't umabot siya ng ano? one oh nine. Ayan, one oh nine. one ten, one oh nine. one oh nine. Okay, yan. One, naglalaro lang sa one oh nine, one ten yung ano. So, ayos na siya mga boss. Hanggang dito na lang yung vlog natin at nayari din natin. <laughs> Salamat sa Junkshop Adventure. Yan. So, pwede na natin yung gamitin pang testing sa mga gagawin nating amplifier. Okay mga boss, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.